Sira na naman doon mga boss. Tapos si Master naman, pagkasira pare, ano gagawin mo? Ay, plastering nila. Tapos naka-framing na yung ano, yung roofing. Pwede nang lagyan ng yero. Area, tricolor din po yung pin lights. Yan. Yan, dito rin sa ano, mga design natin, na nailagay na rin po yung mga pin lights dyan. No? Tapos dyan na, sinta. Sinta na tayo. Ay, good morning po. Ay, Sabado po ngayon, kaya payday ng mga tropa. Tapos libreng tanghalian po sila dun sa Casa Dalmacio. Ah, nandito na po yung mga amba natin para sa Cambasi Project at saka dun sa yung mga yung pinto. Pinto po dun sa Vitas Project, nandito na rin po yung pinarepair natin. Dineliver po nila kahapon ni Boss Ray Bonifacio. Ayan, nandito na po sa ating garahe at saka bodega. Ito. Ito yung mga pinto. Tapos, ito yung mga amba sa Cambasi Project. Ayan, eighty yung sa mga kwarto. Tsaka sa sa exit dun sa likod. Tapos yung sa C R ito, seventy. Ay, yung mga pinto niya. Ayan, sakay natin sa kolong-kolong natin. Dito yung mga motor, tatanggalin muna po natin. Ito yung dinugtong nila. Tinanggal na yung sa taas, tapos nagdugtong din tayo. Pinadugtong ko rin dito sa ilalim para balanse po yung lapad dito. Yung lapad niya. Yan, yan po yung eksaktong sukat niyan. Para ma-deliver natin sa Vitas Project. Kina Ma'am Joy tsaka kay Sir Nick.
Yan, dito na tayo kay Boss Julius. Yan. Sa kanyang shop. Boss Julius, good morning.
Ah, good morning, boss.
Ah, kumusta yung kaita? Vitas Project. Aluminum hanging cabinet.
Kanina, boss. Ang tane.
Ito, ito na yon sa ano, sa pantry.
Pantry ni Madam.
At saka si yung ano ah, yung microwave natin dito. Tapos yung drawer doon. Oh, dito, Jay Mapagmahal. Shout out.
Shoutout kay Pinsan. <laughs>
<laughs> Ini ko yung takap, apin eh.
Ay, boss.
Ayun, no? Yung takip niya.
Tapos din yung shelves. Tapos din yung ano.
Tapos yung dito yung ano, yung microwave, no? Tapos yung oven dito.
Open. Tapos drawer. Dyan.
Drawer. Ne. Yung rep ko tayo ganyan eh, rep. Dito yung rep natin, no?
Kini tayo, boss.
Bali yung ito yung wrap.
Ulit din eh.
Ayan, no? Okay.
Tapos.
Layo pa.
Ay, ni boss, tang drawer na. Lagay mo na yung
Ayan, drawer niya sa ilalim.
malalam niya. Okay, ito. Wala yung drawer dito.
Ayun.
Hanapin na yung drawer na.
No, hindi natin maayos ngayon, Sabado.
Sa Lunes na lang, boss. Mag babago tayo ng plano.
Matrabaho.
<laughs> Wala akong trabaho.
Pinarevise ko mga boss yung ano, yung pantry natin. Masyadong malaki to, di kaya ng ating mga ano, mga drawer guide. Pinaliit ko to, mga one feet kasi yung sa plano one feet lang. Tapos mag-shelves na lang tayo dito, ano, Boss Julius.
Hmm, shelves na lang, boss. Para maraming
Open shelves, open shelves. Ayun, para maraming ano, maraming malagyan ng mga ano si Ma'am Joy. Mga condiments or anong ano, lalagyan niya dito. Okay, sabihin ko sa ano lang, sa Monday na lang.
sa Monday na lang, boss.
Okay.
Para Lunes malinis.
Nanesa. Yan yung pangmahal. Shout out mo na yung girlfriend mo.
Shoutout kay Bulado.
<laughs> Wala Bulado.
Shoutout kay Bulado.
<laughs> Ayan, si Bulado na ang ano niya.
Peggy sa mga boy.
Ah, ah, Bulado. Sa paggabi, anong tawag mo kay Bulado? <laughs> Ah, bebe, bebe.
Bebe. Bebe.
Eh.
Isda ni Lesto.
Ayan.
<laughs> Tilapia.
Tilapia ni Boss Esto. Ayan, bili tayo.
Yung bangos, napakyaw na.
Kaya ka rin, oh. Apat na kilo.
Apat na kilo.
Salamat!
Ayan, tanghalian ng mga tropa natin. Kaya daw, pinangat. Pampatanggal ng, ng ano, ang over ng mga tropa natin. Ayan, si Boss Esto. Shout out.
Shout out.
Misis niya ito, oh. <laughs> Tagalinis ng tilapia ni Esto. Walang kamatayang tilapia ni Esto.
Walang kamatayan, tilapia.
Magkano kilo?
one thirty.
Ah, apat na kilo.
Ayan, ay, apat palang kilo.
Ayan.
Apat na kilo.
Ah, pangat yung ano, pangat yung ulam natin, niluluto na nila. Ito, plastering dito sa ginagawa nating ano, opisina. Tapos sabay yung bubong ni R B. R B. Bubong na ano. Di tayo maka ano, may event na naman no.
Meron daw eh.
Ah, kaya dito lahat tayo, focus dito sa ano.
Ano dito? Mamadali daw sa ano?
Ah, oo. Ah, iwan muna natin yung mga tropa natin dito. At na natin yung ano, yung mga pinto dun sa Vitas Project. Ay, balik na lang po tayo dito mamaya para dito tayo mananghalian.
Ah, talaga.
Yan, nasa Vitas Project na tayo mga boss. Ito, si J R Mapagmaalo.
Good morning po, beautiful Saturday.
Ayan, dabe, libreng tanghalian.
Libre tayo ngayon.
Best day.
Ano nang ulam po, boss?
Para request na ni Master, yung ano, walang kamatayan.
Nagluto po si Ma'am Mayora.
Si ano nagluto natin, si ano, hindi, si si Rap sa Casa del Master yung nagluluto. Walang kamatayang tilapia na Master. Sawa ka na sa baboy nung
Tinawa-tawa ng Bobby, boss. Yung
pagkasan ka pa.
Mga yatake tayo.
Ayan.
Tinatang mga panyo.
<laughs> Ah. Hindi, yung tricycle, daming speaker, oh. Wala pa, matagal pa Master yung ano, yung kumpanya.
Ah, nalalakad din kayo kakad.
nasikat kanya ni Kanta Master, ano yung pangumpanya din eh.
Yan.
Okay.
Lalay lang, hop. Dali.
Pag sasayan.
Up. One.
Okay, ayan.
Three.
Vitas Project, andito na si Ma'am Joy.
Po, boss.
Good morning po, Ma'am.
Nagluluto.
Anong anong niluluto ni Ma'am?
Uh, pork and beans.
Pork and beef chicken.
Chicken.
Si Kuya, oh, naglalaro ng ano.
Naglaro ng kwan.
<laughs> Tapos nanonood ng T V, no? Ayan, yung ating T V console mga boss, start na. Ayan yung design na binigay sa atin ni, ni Ate I D. Pina, ano ko na kay Master na. Tapos Master, meron pang shelves dito yan, ha? Shelves dito. Tapos dito yung kanyang, meron pang plyboard dito. Yung ano, yung T V, dito na didikit.
Ayan.
Alwin ang mura ni boss niya.
Na.
Hindi pang gawa rin.
Oh, yung mga ano natin, ayan, naka utility box nakalagay na. Off na lang ko lang. Tapos to, pina chipping ko na, pinagiba ko. Lalagyan daw ng ano to, accent na tiles dito. Pero nagbigay na si ate ng mga design na tiles para dito sa wall. Ah, dito natin lalagay yung pinto. Ayan, tinakpan muna natin siya ng plywood, plyboard para hindi makapasok yung mga ano, mga nasa labas. Baka next day pwede natin install to. Dito, ayan yung tiles natin hanggang, hanggang sa kwarto na. Tinanggal na yung ano dito, yung cabinet kasi may anay. Inanay yung cabinet dito kaya tinanggal na natin ngayon. Nagbukas tayo, nag-opening tayo dito. Ito na yung magiging ano, magiging ano siya, uh, cabinet. Sasama natin dito, tapos maglalagay tayo ng ano dito, sliding door. Yan na yung mga damit nila. Tapos shelves. Shelves dito. Sliding door na aluminum, malalagay po natin dito. Ayan, oh. Tapos papaplastering ko po yan. Pa papantay ko. Bago tayo mag-tiles dito, kailangan naka ano na, naka-finish na to.
Ito yung, ito yung juice ko.
Oh, eksakto pala tayo, ano kuya?
Hmm.
Merienda, ayan, gawa ni Sir Nick yung ating ano, merienda.
May isang kwan.
Mayonnaise saka tasty. Kaya si Master gustong gusto rito eh. Master!
Ay, ore, pandesal.
Merienda na naman, Master!
Dakal pa, dakal tapagaw. Ah.
Merienda na naman.
Boss, na muna.
Hindi na mo papandesal, buridor.
Ah, ata, meron pa palang pandesal ah.
Bangun niya malalay ng pansa.
Ang idol, idol,
Napanyo niya yung kaya tangkay.
Mm.
Bagay, timpe.
Ano yung pakita, nilagay na ka. Hindi ka na,
Merienda, merienda time, merienda time.
Ah, pesto.
Eh, eh, inoburin niya din. Eh, inoburin nga kakit.
Inauguro yan.
<laughs>
Kailangan magigisang lang.
Wala rin drinks ini.
Okay. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Joy sa libreng merienda.
Ati pang ati pang
Merienda na boss.
Magkapalian rin pandesal.
O sige.
Hindi na mo lang.
Wala ko pantunahan ng K J R.
Nagnapan nyo na yan, bakit tayo lagay ng ito?
Yeah. Yeah. Sira na naman doon, mga boss. Tapos si Master naman, pagkasira pare, anong gagawin mo?
Siragawa.
Ayan, sira gawa daw. Yung mga utility mga boss, ayan, nalagay na natin. Tsaka dito.
Susunod yung off naman kasi bababutas ko pa yun dun. Hindi ko pa tapos yung ano dito, yung mga butas, yung ibang mga butas dyan. Didiretso sa taas yung ating ano, wire. Tapos yan, pagka na-finish yan, tiles. Ayan, Casa Dalmasio. Andito na tayo para sa tanghalian. Ayan, plastering nila. Tapos naka-framing na yung ano, yung roofing. Pwede nang lagyan ng yero. Yaw, saan tayo kaya, Yaw? Nandaman. Oh, dito na tayo. Kita ka na dito.
Kain na tayo, kain na tayo. Pare, mga tara pare.
Bossing, mga na boss.
Ayan.
Ay, hindi ka pala ako kasunod, pare. Ang parang eh. Hindi ka pala ako kasunod.
Ayan, Yaw. Yun ka. Mama ko kayan si. Ano ulam natin dyan, mata?
Tilap, tilapia.
Ah. Eh, tama makan kahit tilapia, Yaw eh. Ah, sama natin.
Eh, eh, mama ang kalat ng ulo dyan, mama na pala.
Ayan ha. Wala na tayong tilapia.
Ah, ngayon daw, magsabo tayo ngayon eh.
Pa Paring master, wala nang ano lechon ha.
Sabo ka tayo ngayon, Jaw. Ah.
Wala nang lechon.
Wala na, boss. Ah, takiin pa tayo.
Posisyon nyo na yung luto ko.
Kain, kain, kain. Pantingnan nyo kasan.
Alright.
Yeah. Oh, ikaw ako tira na.
Hmm.
Ate.
Ano pa?
Labi abas. Diyaw, kapit kayo ni Sebo.
Si Mesabo Narciso. Okay, yun.
Anilupan.
Yo, sabaw, yo.
Oh, sabaw, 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 sabaw.
May adobo yang walang
Ano niya plastic ipapa?
Yan.
Oh, maraming salamat po. Kain.
Ayan. Kumusta naman? Yamata. Pati kanin, uwa. Ah, sarap nung ano, nung pinangat. Najaw.
Agama upa dyan.
Susunod, anong alam natin? Karne?
Ne.
Na, anong karne?
Kahit anong karne.
Susunod daw, karne sabi ni Jao Mata. Nag-isda mo siya ngayon eh.
Pinapatid mo?
Ah, alam mo na na, Jao.
Na, pasok na. Trabaho na tayo.
Trabaho na naman. Ah, sasama ko naman na si Rani sa River Edge Resort. Yung pinagagawa nila doon. Tingnan po natin yung flooring doon sa side. Tara, Rani.
Tara, boss.
Oh, maiwan ka muna ha.
Oo.
Ikaw nang bahala dito, Jao.
Oo.
Bantayin mo ang ano, bantayin mo yung sarili mo ha.
Bantayan ko yung sarili ko.
<laughs> Tara. Ayan, kasama si Tonton doon. Tara. River Edge Resort muna po tayo. Iwan muna natin yung Casa Dalmacio. Dito na tayo. River Edge Resort. Dito rin sa Bebe Anak Masantol. Ayan, yung pinaploringan natin. Yan dito. Tinambakan po natin yan kasi mali pa kay slope. Hindi, hindi pumapasok yung tubig dito sa mga manual. Mga catch basin nila. Kaya tinambakan natin doon. Dito si Tonton ang nakakasay, si Tonton. Ayan, si Rani. Okay na yung mga grove.
Ah, okay na, boss.
Oh. Tapos papantay natin dyan yung ano, yung flooring. Naka-slope yan eh. Karin eh.
Opo.
Naka-slope siya doon sa mga manual doon.
Oh, makalipid mo.
Ayan.
Yung ken na meron nga lipid. Paras na gini, baba ko.
May pasa niya ito.
Hmm.
Baba ko. Kasi sinabi ng Korean na.
Ayan.
Baba.
Ito yung kanilang resort dito. Ayan. Maliit lang po. Pero cute. Dito lang sa Casa Dalmacio, maluwang.
Paras na gini. Inatak eh. Kasi gatas na ito.
Hmm.
Ano tayong gatas na?
Saan ito?
Oo, ano ito? Ini. Dinasi ko niya kanini kasi.
Oh, bayang makay. Bayang ma... Bayang ma-slope yung kay dalom.
Kahit slope na eh.
Wanta mais.
Oh, suya. Kasi kinaita. Pantaya kanite, pantaya.
Oo.
Doon sa ano. Tapos ni Tonton, dibagan mo ini. Alos kaya.
Saka may tapala forma to.
Kaya na po, boss na.
Awa, forma, awa. Taba.
Tapala mo niya plywood.
Plywood.
Ayan po yung project natin dito sa River Edge Resort. Yung kanyang ano, yung kanyang flooring dito tinaas natin. Gagawin ano, uh, gagawin din ano to. Parang lalagyan ng tent tapos yung mga guests, kasi pag marami sila hindi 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 kasya doon sa ano, sa loob. Kaya ito pwede rin maglagay ng mga lamesa dito at saka tent pag maraming mga guests. So yan mga boss. Oh, nilagyan uh, binigyan natin yung ano, instruction dito sa ginagawa ni Tonton dito sa flooring. Ayan, Santo Niño project. Yan, naka, na, naka flexible na po yung wall. Tapos minamasya yung mga canopy. Hmm. Ito, may kulay na po. Up. Yan na po yung pinaka ano niya, finish niyang kulay. Dito sa outdoor, yung wall natin. Tapos ito, pure white daw, sabi ni Apo Libreng, yung mister ni Apo Lumeng, white. White daw yung gustong kulay dito sa mga grills. Lahat po yan, white. Kulay na yan. Tapos yung mga pin lights natin, ayan. Nakalagay na po yung mga pin lights. Center light lang po yung kulang, ayan o. Tricolor. Ayan. Tapos dito, sa living area, tricolor din po yung pin lights. Ayan. Ayan, dito rin sa ano, mga design natin, na nailagay na rin po yung mga pin lights dyan. No? Ano po yan? Three-way po yan. Tricolor din. At saka yung dito sa kitchen. Ito. Ah, pwede mo patayin dito. Kaya pag sinindi mo, pwede rin patayin dito. Ayan, ah. Sindihin mo dito, pwede rin mong patayin dito sa isa, isang switch. Ayan, yan po yung tinatawag na three-way switch. Dito sa kwarto, ito, ayan, nakalagay na rin mga pin lights. Yung center light natin may diferensya po. Ayan, nagloko. Pero babalik, may warranty naman po yan, babalik natin sa ano, sa pinagbilhan natin. Yung dito, okay na yung dito, pati yung center light.
Yan. Toilet bowl, okay na. Yun na lang ano, shower, tsaka yung lavatory. Tsaka yung ilaw dito, yun na lang po yung kulang dito. Okay, yan mga boss. Next na lang po yung mga center light. Install natin. Mga pin lights lang muna. So yan mga boss. Uh, Campasi project muna po tayo. Tapos na tayong mag-supervise dito sa Santo Niño Project. Project. Ayan. Si Fernan, yung ano yung nililinis niya. Yung mga upuan. Ah. Okay. Campasi project muna po tayo. Habang si Budong nasa taas, oh. Ah, uh, Lia. Lia yung ano, yung yung kano kasama si Roel. Okay. Yan mga boss, nasa Cambasi project na po tayo. Yan. Buhos na yung biga ng mga tropa natin. Dito sa harap. Kaya ito, eksakto merienda. Tiyempuhan natin. Dito si Boss Andy.
Kabadan, magkain ka pa yan.
Anong merienda natin?
Coffee.
Kape tayo!
Asan?
Coffee break.
Kape, kape, kape!
Meron ako dyan?
Kape kahit mainit!
Ayan. Ito isa oh, sayang oh.
Tagalog pa.
Coffee break.
Ayan mga boss, akin na lang daw to.
Kape kahit mainit.
Okay, kape muna po tayo. Alas tres, merienda.
Mahal ng kape dito, tigbi twenty.
<laughs> Ano?
Ang mahal ng kape dito, tigbi twenty. <laughs>
Sino ba yung, sino ba nagtitinda? Ito.
Eddie Boy! <laughs>
Shout out, Eddie Boy.
Shout out, Eddie Boy!
<laughs>
Ang mahal ng kape mo, twenty! Eh, kaya ka no,
Tignan mo muna, uh, kinukuha yung ano, yung kape doon pa sa bahay niya doon, oh.
Doon ba? Doon
Ah, sumasakay pa siya ng bangka. Kaya mahal ang kape rito sa Campasi.
Ito, Brian, galing sa box. O di na may
Suneo ne? Suneo!
Oh, Jeff Chan, anong lasang kape ni Boss Eddie?
hindi ganong masarap yung kape mo, Boss Eddie.
Mahal-mahal pa.
Ano, mahal pa?
Tubig pa lang, hindi na kumukulo.
Ano na? Ano lang po yun? Ah, uh, katuwa lang ng mga tropa to. Alam mo naman si Jeff Chan, parang si Joe Mata to. <laughs> Tapos Eddie.
Oh, napakasarap ng kape ko.
Boss Eddie, baka meron kasi Shout out, Boss Eddie!
Ik uh, ikaw lang ang hindi nasarapan, ha?
Basta ko may ano ka dyan, sigarilyo.
Mm.
Ang mahal ng kape mo. <laughs>
Yan, umpisa na naman yung bukas. Bali, nakadalawang semento na po tayo dito.
Hanggang doon na yung ano natin, yung buhos natin. Ito, naka-plastering na yan. Meron tayong fix dito. Fix window. Pero siguro lalagyan natin ng ano yan. Baka mag-o-awning tayo dito. Titingnan, tingnan muna muna natin. Ito, baklas forma. Si Romantico, tsaka si Bato. Yan, para maipon na yung mga kahoy. No, form, no Bato, wala nang papormahan, no? Yun na lang mm, sa harap. Tapos dito, yan, plastering na rin si Ronald dito. Yun ang ating outlet dito. Kailangan nakasabay yung outlet sa, sa plastering para di na tayo mag-grinder niyan. Masisira yung ano, masisira yung palatada pag nag-grinder tayo, pag nauli yung mga flexible hose. Yan, konti na lang. Tapos dyan na sila. Dito na tayo.